Bago pa yung Leonel na basura eh, no?
Hmm?
Mga bago pa.
Hmm, yung Lionel?
Mm.
Yan ba yung uh, ano, yung uh, humakot ng libre?
Mm.
So, nandito tayo ngayon sa may uh, Capulong at maulan. Ito ang uh, itsura ng uh, Capulong sa oras na ten thirty ng umaga. Ano nga ang date ngayon, sweetie?
three.
July three!
July three, twenty twenty-five at sa araw ng Thursday.
Mm. Mm. Pangatlong araw ni Yorme. Yung nadaanan natin ito nung nakaraan, maraming basura, ano?
Oo, tambak sa gilid talaga.
Oo. Ito na lang yung mga tricycle, e-trike, ang uh, nakaayos naman. Ano, yun nga lang talaga wala na silang maparkingan talaga sa labas.
Mm.
Oo. Eh, kumpara sa nadaanan natin nung nakaraan eh, talagang marami magulo. Nalampasan natin yung Moriones, ano? Balikan natin mamaya kung anong uh, sitwasyon. Pasadahan din natin ng R ten. Doon sa may Aroma saka Happy Land. Oo, di ba? Himala. Walang mga basura.
Malinis.
Malinis sa kabila nung, alam mo, ah, three days pa lang si Yorme eh. Malinis na yung ano, yung mga kalsada.
Pero yung uh, nakaraang uh, administrasyon, three years, ano?
<laughs>
<laughs> three years?
Three years inipon ang basura.
<laughs> three years. <laughs> Ayon doon sa mga comment.
<laughs>
Ayon sa mga comment, ha?
<laughs>
Oh, doon ko lang na-realize eh. O kaya okay din yung mga kasama natin sa galaan eh.
<laughs> <chuckles> Pwede pala yun.
Oh. Eh, oo.
<chuckles>
Ano, ikot tayo dito, balik tayo, punta tayo ng R ten. Mamaya papasada natin ng Moriones. Natawa nga ako doon eh, sa comment ng ating mga kasama sa galaan. In English pa nga eh, English eh, baka sa ibang bansa yon.
<chuckles>
Natawa nga ako doon sa ano eh, napangiti pala yung nabasa ko yung comment. Uh, ano?
Ah, alam mo nasabi mo?
Oh.
Siguro, oo nga ano.
Oh!
<laughs>
Nagawa ni Yorme ng three uh, days lang. Uh, nabago ka agad. Ay, yung nakarang administ- administration, three years. <laughs> Lumala. <laughs> Sama lang kayo sa ating uh, huntahan ngayon ha. Dahil walang pasok ngayon yung uh, ano eh, yung uh, school uh, hanggang uh, senior high.
Elementary.
So maulan, gala lang tayo ha. Alam niyo yung mga kasama natin sa galaan or mga viewers naka, na nakasubaybay sa atin, matitindi mag-observe yan eh.
<chuckles>
Oo. Saka mabibilis ang mata niyan. Oo. Yung hindi natin nakikita, nakikita ng mga yon.
<laughs>
<laughs> Nasa pamamalakad lang talaga yan or nasa disiplina ng bawat uh, mamamayan. Oo, tingnan nyo.
Tay, mahuhubuan ka na tatay.
Oo, at least naglilinis.
Kaya nga.
Maski mahubuan na. Diba?
Dati in basura dito, dito ang tambakan eh.
Oo. Oo, wala na.
Ngayon oh, linis. Hindi man totally, pero hindi kagaya ng gabundok na basura talaga.
Hindi naman gabundok. Maraming basura.
<chuckles> Hindi kasi dito dinadala yung mga ano eh, naipon.
<laughs> Nagkalat. <laughs> Ay, sinasabi mo, nabanggit mo yung uh, dinadala. Napanood ko sa isa natin kasama sa ng mga vlogger. Dito sa kanto ng uh, Capulong sa kanyang R ten, may nahuli nung uh, unang upo pa lang ni Yorme. Dito nagtatapon ng basura. Isang jeep ha?
Grabe ano.
Oo.
Bakit kaya nila ginagawa yun?
Baywang ko. <laughs> Talagang dinala dito sa R ten at dito tinapon. Oo.
Sinasadya kaya yun or talagang nakaugalian na, uy, kakasal si ate.
Oo, tingnan nyo ito oh. Malinis.
Kahit yung Center Island may mga basura pa rin.
Oo. Oo, at least parang nililipad lang siya.
Oo.
Pero dati, di ba nakita natin may nagtatapon pa dyan?
Mm.
Oo.
Mauubos din 'yan, basta magtulungan lang.
Oo. Hmm.
Kagaya ng barangay, oh, 'di ba, bara-barangay, oh, clean up drive. 'Di ba?
Hmm. Hmm. Kaya nga, sa pamamalakad nga lang yan.
Kasi kung pagbabay pababayaan mo talaga ang lungsod mo, magiging kawawa.
Oh, dugyot!
Hindi na hindi naman kaya lang ng isang tao 'yan, eh, dapat talaga tulong-tulong.
<laughs> Dugyot! <laughs> Oo, yun nga sabi ni Yorme. Doon tayo mag-iikot, doon sa dati nating iniikutan. So talagang malinis na kumpara sa dati. Or uh, maayos na.
Basura lang naman ang naging problema, eh.
Mm-hmm. Tingnan nyo sa kanan ha, dati talaga may nakikita tayong tambak-tambak dyan eh. Dito sa Center Island, uh, meron ako nakikita pero uh, malaking kaibahan na nakakalat dito sa kalsada.
Ang maganda diyan yung may oras kung anong oras ka maglalabas ng basura mo.
Tama, isa rin yun. Hindi naman siguro lingid sa inyong kaalaman eh. <laughs> Talagang ang iniwang problema kay Yorme. <laughs> Sangkatutak.
Ay, isipin mo na lang kakayanin mo kaya yung gano'ng problema, 'di ba?
Eh sabi nga niya, tulong-tulong. Yun yun.
Kaya nga, yun nga dapat talaga.
O yun, dito tayo mag-U-turn. Uh, dito nga tayo sa bandang tabi ha. Sakripisyo na tayo sa medyo malalaking truck ang tatabihan natin para, para makita natin yung sitwasyon dito sa gilid.
Ang dami nang nakatira sa Smoky 'no?
Oo.
'Yan oh. Ang sama talaga ng panahon.
Hmm. Mm, gaya nga sinabi ko, talaga wala talaga sila maparkingan. Pero maayos ah, walang, walang basura.
Mhm.
Oh, ito na yata yung Happy Land eh. Yung mga naka-park dito, okay lang yan kasi part ng hanap buhay nila yan.
Ang daming naka-park, mm. Kaya nga.
Oo, pero wala tayong nakikita mga nakakalat na basura.
Ayun ang kagandahan.
Oo.
Nasa loob na talaga nila 'no? Hindi kagaya no'n dito oh, ang dami.
Mm. Mm.
Oh, 'wag kang magkalat dito, oh, 'di ba?
Oo. Yun naman talaga ang, ah, maganda eh. Maiayos lang.
Tsaka sila sila rin naman ang magbe-benefits nun, eh.
Oo, dati talaga ngayong oras, ah, andiyan yung mga kalakal nila sa kalsada. Ngayon siguro meron silang designated area. O malamang pagbagsak dito, hindi na dapat patagalin. Ayusin agad.
Mm. Hindi, dapat ibenta na ka rin kaagad nila doon sa pinakaano.
Oo. Oh, tingnan mo malinis oh. Malaki talagang pinagbago. Tingnan natin dito yung sa may footbridge ba yon?
Ayun sa kabila.
Yung sa kabila?
Mm.
Ito bang truck na ito?
Parang nasiraan siya.
Na, nasiraan ba?
Oo, may gumagawa, eh.
Ah, sandali ha.
Oh.
Ay hindi, nakatabi talaga eh. Nakahilera eh oh.
Ay, oo.
Nakahilera, hindi natin makikita yung, yung basura. Nakahilera. Wala na. Hindi tayo makapark. Eh, nakaharang ito eh. Basta mala, wala na. Wala na yun doon sa ilalim ng ano, footbridge.
Wala na yung basura, truck naman.
Truck na yan. Ibig sabihin, wala na yung basura. Doon na yung, yung naghahakot ng basura. Yung kanilang uh, parang uh, pangangalakal na truck. O, ito na yung Happy Land. Banda rito. Ibig sabihin, nauubos kaagad yung...
Ay, may sarili na silang truck ng basura, ayan oh.
Oo. O, diba?
Oh, 'di ba may naghahakot na.
Mm.
Hmm. 'Pag basura na ilalagay na agad sa basurahan. Oh, kalakal din 'yan. Mga bakal 'no?
Kalakal na yung mga yan. Na, na-segregate na yan.
Kaya nga.
At least hindi nila pinapatagal dyan or ini-stock.
Eh, kasi baka ahasin ka na 'pag matagal na. Lalo ngayon tag-ulan na.
Mm-mm.
Eh, iba sa bubong kasi nakalagay baka bumagsak sa bigat.
Oo. Saan na ba tayo? Lampas na ba tayo? Ah, Capulong pa lang ito. Doon tayo sa Moriones, kakaliwa. Yun nga lang, talagang kuha na nila yung, ano, yung kalahati ng, yung uh, dalawang linya ng kalsada.
Naka-go.
Ayun oh, may naghahakot ng basura oh.
Oo, o ito.
Ayan oh, nakakatuwa may naghahakot na.
Lagi naman may naghahakot.
Hindi kasi dati tambak, eh.
Ay, oo. Ito na, oo.
Hmm, 'di ba?
Oo, may naghahakot na. Tama ka. Dahil uh, dati nga, di ba, walang naghakot?
Mm.
Nag-back out yung mga kontraktor ng basura dahil nga hindi bayad.
Ayan oh, Lionel.
Ah, Lionel na?
Mm.
Oo, tama. Ay, shout out sa'yo, Lionel. Ito, kakaliwa na tayo dito sa Moriones. Tutok lang sa kanan, ha? Ah.
Malinis na, wala ng basurang nagkalat.
Hmm? Oo, yun nga lang. Ito nga, dito na talagang parking, parkingan nila sa kalsada. Tapos, yung mga sa bangketa, ah, doon. Ah, marami pa rin uh, vendors doon sa bangketa. U-turn tayo doon sa gas station. Wala ka napansin na kumpol-kumpol na basura, no?
Wala.
Yung mga ano nga lang, yung mga nakapark sa kalsada. Sabi nga natin, doon pa lang sa unahan, ah, sa nadaanan natin, eh wala na talaga sila mapaparkingan kundi dito sa kalsada. At sa bangketa, ayun, no?
Mhm.
Eh, mangilan-ngilan pa rin nasa, ano, supot ng basura. May kaliwaan ba dito? Meron ano? Oh, kaliwa na tayo.
So ayan, ito yung uh, Moriones sa ngayon. Ito na lang ang uh, dapat maayos yung mga nakapark dito sa kalsada. Pero ano, ano ito? May tulda?
Kalakal.
Malakal.
Naku, kailangan mabenta na nila yan kasi tag-ulan na yung mga karton mababasa.
Mm-hmm. So yun, hanggang uh, dito na lang tayo at uh, maulan eh. Hindi tayo makapaglakad. Ngayon, ang gagawin natin, maglalakad tayo sa mall. <laughs>
Ay! Bago yun ah.
Oo, mag-malling na lang tayo. <laughs>
<laughs>
Tuwang-tuwa yung ali mo. <laughs> Tuwang-tuwa! <laughs> Ang laki natin dito sa ano, dito tayo kasi oh. Oh. <laughs> So yun, uh, oh, pasok sa camera, sweet eh. Ayun oh.
<laughs> Hindi ako magkasya sa laki ng mukha ko.
Oh. Uh, bakit? Ako din ah. Oh, bye for now.
<laughs> Bye po.
Oh. Oh, see you again.
Thank you so much po sa inyong pagsama.
See you again sa tag-init, tag-araw.
<laughs>
<laughs> Bye!
Go ka na.
Oh.
<laughs>